Ako ho ay naririnig ngayon sa aming bakuran at tinan niyo ang aking inay. Nagdidilig siya doon. Ayan baga ang inay, oh, panay ang dilig. Ay alam niyo baga ang inay, yan ay twenty-four oras ng tahimik. Hindi ko alam kung bakit kaya nagkakagaya ng inay. Nakakapanibago sa tunay lang ho. Siguro ay gawa ng pagka-bathing suit ko. Kaya siya ay gayaan tahimik na tahimik. Ating lalapitan ng inay. Teka. Inay! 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 Bika hindi natugaw. Aba, ang inay. Bika hindi natugon day yan. Ah, ah.
Ay, hindi ko naririnig.
Anong hindi naririnig? Kaya, inay, talaga ako nagtataka na ho sa inyo kung bakit baga kayo gayaan napakatahimik ninyo. Talaga matining pa kayo sa trumpaw. Hindi ko alam kung anong inyong pinagsisimpi day yan.
Ano ba naman totoo ipagsisimpi?
Oh, siguro yung pagka-bathing suit ko. Ano ho, kaya kayo nagkakagayaan. Mm, sabihin na ho ninyo. Mm, sige na, ina.
Paano yung kinakakaiyamot?
Bakit naman ho kayo may yamot sa akin?
Eh,
Eh, biruin ninyo, twenty-four oras na kayong tahimik day yan. Hindi kayo nainling umimik day yan.
mga video-video diyan. Eh, papaano naman?
Oh.
Nakakaiyamot kasi hindi maiyamot sa iyo. Ikaw pala may planong magsuot ng gayon, ni hindi mo man lamang nasabi sa akin, ni hindi mo man lamang ako napukaw na, inay, ako ho'y magsuswimming at gayon-gayon. Eh di dapat, ako ang nagpicture sa inyo.
Ah, ganyan.
Alam,
Yung gusto nyo pala kayo magpipicture.
sadya, dahil gusto ko, eh, ako lagi ang nakakakuha ng ano sa iyo.
Ay, sa bagay.
Kakapicture.
Oho nga. Iyan yun.
Pag nag-order na on.
Napasensya na kay ina. Yun, yun nasabihin ho ninyo at gusto nyo rin ata naman maggayon. Oh, gusto ninyo rin mag-bathing suit.
Eh, kung may malaki-laki eh.
Abay, ma, maaari kang mawawalan. Meron nyo. Kaya naman pala kayo nga pala tahimik. Kaya ka pala kayo nagkakagayaan. Ayan ho ninyo sa susunod. Kung ako'y magsusuot uli, kayo na magpipicture.
Sadya. Dahil alam mo naman, gusto ko lagi eh, nakamulaga sa iyo, at ako ang naglilitrato.
Oh. Oo nga, oo nga. Naku siya, wag na kayo magsimpide yan. At kayo wag na sumimangot nasa mang babae. <laughs> Naku po, Diyos ko. Ay, tawarin. Ngayon, alam na ninyo kung bakit yan ay tahimik. Talaga ako'y nanibago. Hindi naman yan dati gayan eh. Talagang yan eh, alam niyo naman, magayan eh yan. Ay ngayon, tinan ninyo, talagang parang nag-iba ng anyo.
Ha?
Aba, eh, biruin ninyo, twenty-four oras naman kayong tahimik.
Ay, biruin mo naman. Hindi mo natatanong kung anong naging reaction ko.
Oh, ay ano gan naging reaksyon ninyo?
Garne, garne.
Oh, sige, sige.
Eh, hindi gayan. Eh, dapat ay may... Uh...
Ano? Ano ba kung gusto ninyo?
Yan, speechless tuloy ako.
Ano na speechless? Ano ka na speechless? Yan, tinan ninyo. Ano ka sasabihin ninyo? Paano yung naging reaksyon niyo? Sasabihin niyo lang naman. Eh, kung ano.
Eh, ganito. Ako yung nag-face. Galing ako sa pagtulog. Tapos,
Oh, yun, yun ang ano ninyo. Tulog kayo ng tulog. Sa susunod, huwag na kayong tutulog.
tapos ako'y hapon, hapon mo gayon i-upload.
Hapon, hindi gabi ho.
Ah, basta galing ako sa pagtulog noon, naalimpungatan ako. Hawak ko cellphone. Chinek ko ang oras, bakit wala ka pa? Aba, Diyos ko.
Ang biglang umano sa akin, mga pictures mo na naka-bathing suit. Sabi, ah, ay kailan ito?
Mm.
Tunay nga pala.
Tulog kayo ng tulog ho, inay eh.
Akala ko naman simpleng isang ano lang stories, story.
Mm.
Yung pala naman ni ano eh. Talagang inay-ay ng lahat ng ano, ng kuha.
Hayaan na ninyo, sabi nga sa ano, dalaga na ho ang anak ng inay.
Ay, hindi naman ako nagagalit kahit iki magbikini pa.
Aba!
At alam ko naman iki may ipakikita. Abay, sadya!
Ayo, ah, may pinakikita ga, may ipap- meron naman kahit papaano, ano ho, yung, kumbaga yun eh, ano, naangguluhan ko rin eh, kahit papaano.
Sadya. Sexy yung anak ko. Hmm.
Siyempre, tulong na rin mga kaibigan.
Ano eh, totoong liad na liad.
Aba, isadya! Eh, paano, wala, wala na eh.
Sabi, sabi kay Gary, aba, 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 ano kayang foam ang ginamit nito?
Wala naman, abay naman naman yung sinabi naman pati naman pom.
Ay, ano nga eh, sabi kay Be, ito eh, sabi kay Be, ito eh, sabi kay uslit na uslit, liad na liad.
Baka naman, di ano, eh di para sinabi nyo na rin na talagang walang wala.
<laughs>
<laughs> Inay, para namang ako'y pinapahiya ninyo din sa video.
Hindi naman, maganda lamang yung pagkakaanggulo, pagkakaanggulo. Sabi kay, ano kayang bra ang ginamit nito? Ano kayang foam ang pinagsapin-sapin nito? Ito yata nagsapin-sapin ay.
Alam ninyo, may sikreto ko i-share sa inyo, pero hindi ko muna sasabihin sa inyo.
Ay, hindi nga. Pati ako'y
Meron yan, pwede niyong bilhin din sa TikTok shop.
talaga, pinaka-zoom-zoom ko.
Oo!
Sabi, aba, ay isang, pati si Ate Alona, sabi, ay bakit ika nagkalaman? Bakit ika gayaon?
Grabe naman ko, inay.
Ay hindi, ibig sabihin, may laman nga. Ibig sabihin, parang nasubrahan yata naman ng, uh, nasubra, nasubrahan ng laki.
Ayun, yun ang sabihin nyo, nasobrahan. Sabihin nyo, sabihin nyo, nasobrahan.
Diyos ko, malaki pa sa akin.
Yan.
Ah.
Yan. Kasi nga, may, may laman din.
Naman, oh.
May laman.
Ay, nagkalaman, nagkalaman katabi-tabi.
Yan. Ano yun?
Kaya ikay kumain ng madami.
O, kaya nga.
Tapos, ang isa pa, may sasa...
Ano pa? Mahaba ng video ito. Ano pa naman sasabihin niyo? Ang dami, ang dami sinasabi.
Ay, may, iyan, nawala na, may sasabihin pa ako eh, tungkol doon sa iyong padaling iyon.
Oh.
Tapos, eh, nung ano, hindi, nagdalawang isip din ako.
Oh.
Sabi ko, ma-delete kaya ito ah.
Abay niyo naman dito.
Eh, syempre, alam ko naman ang account mo. Sabi ko, ma-delete ko kaya ito. Ay, kaso, eh, alam mo yun, nakita ko, eh, doon naman kuha naman sa ano, sa Solano Hotel at Casa Isabel. Solano Hotel, Solano Hotel and Resort.
Ano ka dyan? Para hindi niyo pa ninyo alam eh.
<laughs> Solano, hindi, eh, iniisip ko yung magkakadugtong eh. Solano Hotel and Resort at Casa Isabel. Aba. Eh, model yan ng ano, ng Solano Hotel.
Mm, tama.
Kaya go lang.
Oh, yun.
Kahit pa yan i-two-piece.
Yun. Sa susunod, eh, ano naman, sa ibang lugar na.
Eh, magpapaalam ka naman sa akin pag magtutupis ka.
Oo, ko. Inay, kayo naman makapang ano.
At ako ang pipili ng kulay.
<laughs>
Yung babagay-bagay.
Talagang babu... Hayaan ninyo kay Bebe ng Kore. Huwag kayong, ano, alam kong kayo naiinggit din.
Eh, yung malaki-laki, ang iyong, ako may sasabihin pa, nakalimutan ko nga lang.
Mag-jogging muna kayo. At nang maganda ang pit.
Wala ma. Hindi ako may sasabihin niya.
Ano naman sasabihin nyo?
Nalimutan ko na nga sasabihin ko.
Ala, tama na sa susunod nyo na sabihin pag naalala na ninyo.
Sige, mamaya.